Hi guys, welcome to my YouTube channel. Siya pala guys, nandito ako sa lugar na ito guys. Ang pangalan ng lugar nito ay Jose Abad Santos, Barangay Salawag, Dasmariñas City, Cavite. Yung kalsada na yan, patungong Salitran yan. Pwede rin dyan, patungong Area 1. Pwede rin dyan, patungong Aguinaldo Highway. Yan guys, oh. Tapos yung kalsada naman na yan guys, patungong ano naman yan. Kung gusto nyong dumaan ng Molino Bacoor or Paliparan Dasmariñas City, Cavite, pwede dyan yan guys. Yan. Guys, dito guys, meron dito mga binibintang mga prutas. Vlog ko guys. Bro, magkano ang suha nyo, bro?
Ano na yan, sir? Pa ano na, 130, 130 yung kilo niyan. Pero ayun, pasira na kasi yan.
Ah, ganun ba?
Medyo ano na, pero okay pa naman siya, matamis pa naman.
Oo. Tapos ito naman, magkano isa niyan?
Ano, sir? By piraso yan, sir, 320 ang piraso niyan. Tapos yung maliit, 280.
Ah,
Ito,
ito naman.
100 ang kilo, sir.
Tapos ito. Avocado.
Avocado, 230 per kilo, sir.
Tapos ito naman,
Yung lansones, ano yan? Duko na variety. 200 po yung kilo.
220 kilo.
200 po. 200.
Ay, sorry, 200 ang kilo pala. Ito dito.
Yung mangosteen, 220.
Ah, 220 ang kilo nito guys. Ito.
Opo.
Ito namang
Yung pinya, yung piraso sa amin yan is 120. Depende sa ano yan, sa laki niya.
120 ang piraso niyan.
Opo.
Kasi malaki nga din naman, kaya mahal. Tapos dito, saging saba.
Sa saging saba, 50 lang ang kilo.
Ah, 50 ang kilo guys, sa saging saba. Ayan oh. Itong marang to, di ba?
Opo, marang yan.
Ay, magkano naman ba?
140 lang po ang kilo.
Ah, 140 ang kilo dito guys, itong marang na ito. Masarap nga prutas yan. Ah, ito, magkano kilo?
Yung sa mangga namin, 150 ang kilo.
Ah, ito guys, 150 ang kilo pala nito. Sabi, ayan oh. Ayan pa guys, oh. Ayan oh, 150 ang kilo ng mangga. Ayan. Tapos ito,
Yung apple, tatlo 100.
Apple. Oo nga, ayan na.
Ayan, yung green apple at saka red apple, tatlo 100.
Tapos yun naman, yun.
Yung balot na orange, 100.
100 pala ang kilo niyan. Bawat balot.
Tapos yung orange, tatlo 100.
Ganito, ganito.
Yes po.
Tatlo 100. Dito naman,
Yung lemon, 25 piraso.
25 piraso. Isang piraso pala nito, 25 pesos.
Yes po.
Sa dito,
Tatlo 100 rin.
tatlo 100 ito guys, ito, ganito. Dito,
Parehas lang, tatlo 100.
press lang din pala. Tatlo 100. Itong durian na ito,
Yung durian, galing Davao yan, sir. Ano, 240 ang kilo.
240 ang kilo nito guys, itong durian na ito. Yung grapes bro,
Yung grapes, medyo mataas, 300.
300 ang kilo nito guys, itong grapes na ito. Ayan. Sa saging, magkano ang kilo?
110 ang kilo sa saging, sir.
110 ang kilo ng saging. Ito guys, ito. 110 ang kilo.
Saging lakatan.
Ayan. Tapos dito guys, mayroon ding binibenta dito nga pares. At saka lugaw. Ayan guys, oh. Tatanungin ko si sir guys kung yung may-ari nga nagbibenta dito ng mga prutas, kung magkano ang piraso nito. Ayan bro, magkano ang piraso niyan bro?
Sa Pomelo po.
Itong suha.
O, tatlo 100 po.
Tatlo 100 pala yan guys. Ito naman.
Sa honeydew po, 120 per kilo.
Dito.
80 per kilo po sa pakwan haba. Yung sa pomelo baba, 180 per kilo.
Dito. 180.
Ano, 220 po per kilo.
220 ang kilo. Ayan guys, 220 ang kilo guys ng mangosteen. Ayan pa oh. Kilo pala ng mangga guys, 220. 220 no? Ayan. Ayan guys oh. Dito lang ito guys, tabi ng kalsada. Dito sa Jose Abad Santos Avenue, Barangay Salawag, Dasmariñas City, Cavite. Ayan guys. Ito namang saging guys, ang kilo nito, 110 ang kilo. Ayan oh.
300 po per kilo.
300 pala ang kilo nito guys. Ito oh.
Ang sa avocado naman,
300 kilo per kilo.
310?
300.
Ah, 300. Sorry, 300 pala ang kilo niyan sa avocado. Itong ano.
Chico, 150.
Oh. Ha?
150.
Ah, 150 ang kilo nito guys, oh. Itong, ayan yan. Itong suha, ganun din?
Opo.
Ah.
180 per kilo. May babayaran pa kami, sir?
Yan guys, oh, suha guys, 180 ang kilo. Dito sa Dalandan, magkano kilo dito?
70 kilo, sir.
Ah, 70 ang kilo pala ito. Ito bossing ganito.
Yun po.
Ano ba tawag?
Ah, longgan po, sir. 200 kilo po yan.
Ah, 200 ang kilo nito guys. Ito, itong prutas na ito. 100. Ah, yan pala ang apple na yan, tatlo 100. Tapos dito naman sa orange na yan.
Same po yan, tatlo 100. Lahat.
Ah, tatlo 100 din.
Pati peras.
Ah, ito namang
Ah, ito, dragon. Dragon fruit.
dragon fruit.
280 po ang kilo.
Ah, 280 ang kilo guys, itong dragon fruit na ito. Ayan guys.
Kaya,
Ang durian naman, magkano kilo bossing?
250 po.
Ah, 250 ang kilo nito guys, itong durian na ito. Ito guys, ang mga prutas. Tapos yung, yun, magkano?
Ah, sa melon po ay 120 kilo.
Ah, 120 ang kilo niyan guys. Itong, ito.
Ah, sa honeydew po ay 140.
Ah, 140 po ang kilo.
Opo.
Ah, okay.
Dito sa long na pakwan, 80 per kilo.
Ah, 80 per kilo pala nito guys, ito. Tapos, itong, ano, singkamas yan, di ba? Ay, ano ba?
Opo, tama.
Magkano naman?
100 pa per kilo.
Ah, 100 po per kilo pala niyan guys. Itong singkamas na yan. Tapos may mga mani din dito. Itong mani naman boss, eh, magkano kilo?
130 po.
Ah, 130 ang kilo nito guys, itong mani na ito. Tapos yung kamote naman.
Ah, 80 po.
Ah, 80 ang kilo.
Papaya 80 per
850?
80.
Ay, 80. Sorry.
Papaya 80 per kilo po.
Ah, 80 per kilo pala guys, itong papaya na ito.
Opo.
Tapos may mga ano ba yun?
Honey po, honey.
Ah, honey. Marami palang binibenta dito guys, nga mga honey. Oh, ayun oh.
Meron po nga 180, 80, ayan.
Oh, ayun guys.
Depende po sa laki.
Oo.
Balot yan para hindi masyado man sa alikabok.
Magkano naman ano niyan?
Saka hindi masyado nalalanta siya pagka nakabalot.
Magkano sa balot?
Dito sa Litos, 120.
120 kilo niyan guys, yung litos na yan. Tapos dito naman tayo guys sa gulay. Yung ampalaya niyo po, magkano kilo?
Ang palaya namin is 110 ang kilo.
Magkano?
110.
110 guys ang kilo sa papaya.
Sa talong. Ano papaya naman, ang palaya yan.
Ay! <laughs> Ang talong, magkano kilo ulit?
Talong namin is 100.
100 na kilo guys sa talong. Dito sa kangkong,
Yung kangkong ngayon is very expensive. 15 isang tali.
15 guys ang tali niyan sa kangkong na yan. Yan.
Dito sa kamatis is 70. Dito sa pechay, 80 ang kilo.
Dito ulit.
Dito sa kamatis, 70 ang kilo.
70 kilo guys sa kamatis. Ito ang luya.
Sa luya namin is 120.
120 ang kilo sa luya guys. Itong ganito,
Ay, yung sibuyas, 140.
140 ang kilo sa Sibuyas Bombay.
Ang pipino is 60.
Ha?
60 ang kilo.
60 ang kilo ng pipino. Dito.
Sa UP, magkano ngayon sa UP? Magkano ngayon sa UP? 70. 70 ang kilo. Sa UP, 70?
Ang kilo ng sayote, 70. Tapos merong mga saging saba dito guys na binibinta guys. Magkano ang kilo ng sa?
Binibenta 45 ang kilo.
45 kilo guys ang saging saba. Ayun guys, oh. Unahan. Tapos, ganun din dito.
Lahat yan.
Paano sa ilaw? Ganun din, 45.
Oo, pareho lang kahit hilaw.
45 ang kilo din guys itong saging nito. Pati rin nito, 45 ang kilo.
Okay na?
Biyak naman, 35.
Oh guys, may mga binibintang buko dito guys, oh. Ayan oh. Maraming buko nga binibinta dito. Magkano ulit sir ang piraso ng buko?
Ang buo lang, 25.
Pag buo, 25.
25, 25.
Oh, ay, 35. Ay, 25.
20, 25.
25. Sorry, sorry. Okay.
35 naman pag biyak.
35.
Sa mga mamimili, binibigay namin ng 18 yung nagtitinda.
Yeah, thank you. Yan guys, oh. Maraming mga binibintang mga prutas dito. Yan. Meron pa doon sa unahan. Thank you.